What is up, mga bay? Sa video to is mag-apply ako ng work because may job fair dito sa amin. Mas maraming opportunity na binibigay, kaya yon. But first, cleansing muna tayo ng mukha natin. Kahit naligo na ako, hugaw gyapon akong naong. Chares. My guys, master pa yun ang ginagamit ko sa mukha ko. Pag-cleansing, guys. Tapos after ko mag-cleansing, guys, is magdi-deodorant ako. Sachet lang yung gamit ko, guys, yung sa Rexona. Kasi yun lang yung afford natin, mahal yung nasa bottle or plastic bottle. Tapos after that, guys, kinuha ko na yung lotion ko. Lotion ko pala, guys, is Myra. Myra sa sugod. Sila tanan Myra sa sugod, chares. O kato guys, gamay lang akong ginabutang, guys, kay nagatipid tag pang skincare naton. Kay naton, ay nako. Gamay lang akong ginabutang, guys, kay siyempre tipid yun. After, guys, is gikuha na nako akong pantalon. Pagkuha na ako sa akong pantalon, natingala ko, nawala ang botones. Ug sa dihang gikambyuhan na lang nako siya og laing pantalon. Pero dili gud siya literal na pantalon kay pang climb man gud siya na pantalon. Abi ba nako bali. Pero ug sa dihang natingala ko, gibali day nako. Mao na day unta to, diretso na unta to. Ilis, di ba katanga? No, tanga kayo no. Isuot na nako akong pantalon, guys. Tapos ang sanina perfume man nato kay bisan umot-umot na na, dapat perfume man. Brave Man perfume day akong gamit gikan sa TikTok. After ana guys, kuha na nako akong sapatos, kinakusgang sapatos na gikan pa sa 1980s, chares. Kuan bitaw guys, gikan pa siya sa Davao. Gipalit na ako siya dugay na. Mao na ang kinakusgan na akong sapatos na nagstay sa ako siya, wala na. Aguroy. Huy, di mag-ingat to. Na guys, nagsuot na og sapatos, guys. Topsider di akong sapatos na ginasuot, guys. Na ako'y sapatos lain bay. Pero hapit na to maguba. Sama sa among relasyon. Dugay na naguba. Uy, di mag-ingat to. Tara guys, gisuot na nako siya. After na ako siya magsuot is Magsulob na pud ko sanina after ana, di ba? Lisod pod magkubo ra ko dito, maglakaw, matug trabaho, applyanan, di ba? Grabe katanga. <laughs> Joke lang goy. So tatag sanina, kana po sanina gay mga bay kay gikan nag TikTok shop. Nag-affiliate man gud ko dati. So gitagaan ko mga sample. Outfit check, para mag-climb. Joke lang. After ana gay mga bay. Ano man mag guys? Uy, di man mag guys. After ana bay, i-plaster na ako ang mga kwarta na pangkumpra na ako kay madto og ER unya. Kay para sa akong small negosyo. For the char lang ko na negosyo gud. Ibutang na nako siya sa cellophane. Tapos ibutang na ako sa akong sling bag. After na ako ibutang na sa sling bag guys. Ano man gud ni guys? Mga bay. After na ako siya ibutang sa sling bag mga bay. Di ba? Nabutang na nako siya sa sling bag. Tanaw sa tag-oras. Uy, alas 8 naman ay dapat paadto na ta. Kay basin balita sa atong eskwelahan. Huy, di mag-eskwela. After ato guys, mga bay, kuha na nako akong bag. Pack bag na butangan sa akong mga papeles. Na dito ang TOR or bisan unsa man mga requirements. Murag gani gyapon mo eskwela no. Kay nagdala-dalag bag, pack bag pag yun. Pang-climb pag yun na bag. Murag gani mag-climb na. After na, kuha na nako akong cellphone na ako kay mag-outfit check ta. Uy, di mag-ingana. Na outfit check pero joke lang. Tikatik lang gud. After ato, nagbike ra ko mga bay. Klaro kayo ang adlaw oh. Klaro pagod akong agtang ana ron. Nawa. Ipataas na ako ang kamera. Kay ipaklarong agtang. Hastang sinawa. Kay nagpaupaw manggod ko ba? Ay di ko siya upaw, literal upaw. Oh, di ba? Klaro kayo. Klaro kayo sa agtang ang adlaw. Niagi na ako sa ER, nagitrabaho na ako dati. Kaya syempre padulong na ako paywalk. Unya mga bay, hastang inita ana. Wa na ko naanad magbike. Kay for how many months wala na ako nakabike. So karon lang balik. Niagi na tag City Hardware. After agi City Hardware magi patag Cathedral. Mas nindot mo ding bike kay way gastong gasolina. Kapoy lang tuod siya. Pero anad naman ta, anad na ta masakitan. Huy, di maging ato. Anad na ta masakitan, di ba? Pero joke lang. Murag nalingaw ko diha, tapos daghay nananaw sa kuha kay nagdala-dala daw kog kamera. Murag daw kog vlogger. Wala lang gud, atik-atik lang gud yung mga cool. Atik-atik lang yung mga bike kay siyempre for the go lang gud ta. Agi na tag katedral. After na ako agi katedral, magi na tag convenience. Basta daghan pa ko agian mga tindahan.
Kuan dul sa kalsada. After na ko ana is muliko na ako sa unahan. Dili lisod pod sa likuran. Huy. Sa unahan jud ta magliko jud. Wow. Sige ra og tabis-tabis, sige ra og lingi-lingi kay daghan mo kinananaw. Nananaw kay siyempre klaro gyud ang kamera gyud. Pero wala lang good for the go lang good for the mighty mighty lang. For the villagers person. Oh, niliko na ko para i-video na nako manang gate sa Baywalk. Tapos maliko na sa tana. Balik na sad nako sa akong nawa akong kamera. Liko na sa tana kay mangita tag parkingan. Ug sa diha nga man tay makita parkingan. Makiparking unta ko sa sulod sa Baywalk kaso bawal. Tapos nihangyo ko na sa luyo sa stage na makiparking ko. So kato nisugot pod sila kay lisod man ko di parking ang bike. Kay basin makawat ba, wala ko'y lock. Walay lock ning bike. Kawat na gani siya, di pang bike. Ay nako. Tanawa, ngita gyud ko parkingan. Pero makaparking na gyud tani kay nangyo naman lang sa luyo sa stage. Dito kay mabantayan gyud siya. Aha. Unya, after ana, nakaparking na ako mga bay. Is tuwa na ko, nagtanaw na ko sa registration. To video-video na ako, ug sadyang na ako nakita diya classmate na ako dati.
Mike, Apply ka, Mike. Langyo lang sa gud. Ano nana dun no? Ah, register. Dala, ma'am. Yo guys.
Siya kaayo sa ato ang sitwasyon, pero with the best, no, na inana man jud magpugi man jud ta, no, kay kung dili ta molihok, ato ang pabayaan ang panahon na mo babag sa ato ang mga gusto mahitabo.
After na ako atong job fair, nangumpra na ako sa ER. Mga around 3 to 5 minutes lang kay way kayo tao. Kana, gibike na ako ang udtong tutok mga bay. Pauli, siyempre nagtipid ta. Tapos, nangutana mo asa akong ikumpra. Ibutang na ako sa akong bag, kay dako man akong bag. Mura ganing mag-climb no. Hastang inita, tanaw raw ng agtang, klaro kayong sinaw. Kay tungod sa kainit. Ug sa diya mo agi na ta sa paana. Kay tulay man namo paingon moagi man nagtulay. So padulong na ta didto sa moa. Unya, salamat sa pag-uban sa ako mga bay. Don't forget to subscribe, comment, like, and share this video para updated ka sa next video ko. And put the notification bell para updated ka sa next video ko. See you in my next vlog mga bay. Bye-bye!
Ay. Uy. <laughs>